Para siyang ano yung
Huwag mo, huwag mong babasain.
Oh, bawal mabasa.
Sa ulan, hindi pwedeng mababad sa, uh, sa ulan. Kasi pag natuyo na to, tapos na mabakbak siya.
Para siyang Parang from sa Volks eh, no?
Parang yung sa ano sir, sa Mocha, diba? Ganito yung texture niya sa J one na Mocha.
Ay, oo.
Parang ganun siya texture. Di ba pag, pag ginano mo,
Hello Getters! Welcome back sa Get By Dren Channel. Meron na naman new release dito sa Jordan Manila si M J at mga Lucha Libre Legends. Parehong kilala sa paglipad, si M J sa court, soaring papuntang ring. Ang mga luchadores? Tumatalon, umiikot, lumilipad mula sa mga lubid ng wrestling ring. Ito ang Air Jordan three El Vuelo, isang tribute sa koneksyon ng Jordan Brand sa Mexico City at sa makulay nitong kultura. May premium na leather, textured at patent overlays inspired ng mga maskara ng luchadores na parang si Rey Mysterio at syempre, naka-deck out sa kulay ng bandila ng Mexico, pula, berde at puti. Parang title belt ang metallic gold Jumpman sa tongue. Tingnan nyo ito, sa tongue may nakaburdang "Que Fuerza" at "Más Vale Maña", dalawang legendary na phrases sa lucha libre na ibig sabihin ay "What Strength" at "Cleverness is Worth More." At hindi lang ang sapatos ang may drama, pati ang box, inspired ng vintage lucha libre posters. Meron din extra laces. Collector's item talaga. Part din ng drop ang custom sa Jordan Manila, homage sa hand-painted taco stand signage at iconic Mexican visuals. Gusto mo ng mas solid na deal? From September seventeenth to twenty-first ito.
Tier one, A J three plus C twenty-three T equals thirteen thousand pesos, fourteen thousand three hundred ninety Philippine pesos, plus one tostada at one bebida from Atlachinesca. Tier two, dalawa, A J three lang. Has isa tostada plus isa bebida. Tier three, C twenty-three, T, C R isa bebida. So kung gusto mong mag-step out na parang champ, ito na yon. The Air Jordan three El Vuelo. Viva la Cultura. Viva la Jordan. Available now sa Jordan Manila. Like, comment, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga future drops at deals. Kita-kits sa ring or sa street. Have a good day, and God bless everyone.